Ang ngiti na namumutawi, hindi lamang sa labi kundi pati sa mga mata ng mga taga San Manuel, ay nagpapakita ng kasiyahan at pagkamangha habang pinapanood nila ang naggagalingang street dancers. Bawat galaw ng kamay na umiindayog ay mistulang agos ng tubig na umaayon sa ritmo ng musika. Ang bawat pitik at hampas ng katawan ng mga mananayaw ay sumasalamin sa kanilang determinasyon at matinding hangaring magtagumpay sa kompetisyon.
Sa ikalawang taon ng selebrasyon ng PadanomBalligi Festival, maghaharap ang limang kalahok mula sekundarya para sa Street Dancing Parade and Showdown. Taglay ng bawat isa ang husay sa pagsasayaw at kasiyahang umaapaw, handang ipamalas ang kanilang talento sa makulay na pagtatanghal.
Tirik man ng araw, hindi ito nakahadlang sa mga mananayaw na pumarada at sumayaw ng may ngiti at pagmamalaki sa gitna ng kalsada para sa street dancing parade. Kung ang enerhiya ng mga mananayaw ay kahanga-hanga, doble naman ang enerhiyang ibinabalik ng mga manonood sa kanilang walang humpay na hiyawan at palakpakan.
Mula sa makukulay na props hanggang sa very creative na costumes, makikita mo talaga na pinaghandaan ng mga kalahok na ito ang kanilang performance at nakaka-excite kung sino ang mananalo sa competition na to. Let's go!
Let's go!
<laughs>
Limang kalahok ang nagpakitang gilas sa kanilang husay sa paghataw, mula sa kalsada hanggang sa entabladong inihanda para sa kanilang dance showdown. Bawat kupunan ay kumakatawan sa kanilang paaralan, dala-dala ang kanilang matatanging estilo at tema sa pagsasayaw.